Ayan, gumawa nga ako ng puto para sa almusal today. So ayan, makikita nyo naman <laughs> guys. Sobrang lalaki pala. Sobrang laki. Tumubo talaga siya. Puto with cheese. Ayan. Minimix nga natin ang ating ano dito. Ito yun siya. Meron tayong margarine, then sugar. Madali lang siya. Then flour. Tapos lagyan mo siya ng konting oil para hindi siya dumikit. Ayan. Ayan siya. Ito na siya. Ito na ang ating puto with cheese. Hindi ko lang alam kung luto na siya.